3 taon nang namamasada mula Balacbac hanggang sa Central Business District si Joe. Aniya, hirap daw silang pumasada lalo nitong nagdaang mga long weekend.
No ti napalpalabas ket amin nga lugan ti taga-baba, isu ti kaaduan. Manmano ti lugan ti taga-Baguio. So nga talaga nga lugan ti turista ti adu.
Kaya ang dating 30 minutong biyahe kung minsan inaabot na ng 1.5 oras. Sa datos ng Traffic Enforcement Unit ng Baguio City, pumapalo sa halos 80,000 na bilang ng mga turista ang umakyat nung nakaraang long weekend mula November 25 hanggang November 27. Kaya hiling niya matuloy ang pagbubukas ng Kennon Road.
Haan nga mai-open ti Kennon Road, amin nga lugan nga magapu ti Manila, Pangasinan, dita da amin Marcos Highway nga magna. No mai-open ti Kennon Road, siguro magudua. Adda ti akinkayat ti Marcos Highway, adda akinkayat ti Kennon Road. Kasdiay ti kuana diay.
Isa kasi ang Kennon Road sa mga pangunahing kalsada paakyat ng Baguio pero pinapayagan lang dumaan dito ang mga residente. Pero ayon sa Baguio City Police Office, nakadepende pa rin ang pagbubukas ng kalsada sa Task Force Kennon.
Actually, para sana matulungan natin itong Marcos Highway since nakita rin naman natin nung last na long weekend is grabe din yung traffic. Maraming nag-overheat along the areas of Tuba. And malaking tulong sana kung ma-open ang Marcos Highway, lalong-lalo na pagka Friday and Saturday kasi yan yung volume ng ano eh, yung volume ng mga umaakyat na turista. So mababawasan natin yung volume ng sasakyan na nagta-traverse dito sa Marcos Highway kung...
Dagdag pa niya, isa rin sa mga rason kung bakit hindi pa pwedeng buksan ang kalsada ay dahil sa kabi-kabilaang pagsasaayos ng DPWH. Nagpasa na ng resolusyon ang Metropolitan Baguio City, La Trinidad, Itogon, Sablan, Tuba, Tublay Development Authority at City Peace and Order Council ng resolution sa Interagency Task Force Kennon na humihiling na buksan na ang Kennon Road sa trapiko pagkatapos ng mga pagsasaayos ng DPWH. Sinubukan ng news team na kunin ang panig ng Office of the Civil Defense Cordillera na isa sa mga namamahala sa task force pero wala pa silang pahayag tungkol dito. Sa ngayon ay puspusan ang paghahandang ginagawa ng mga kinauukulang ahensya para sa long weekend mula December 8 hanggang December 10.
Meron din kaming preparation to activate yung ating traffic control points dito sa mga main entrance ng city. So we will be establishing traffic control points along Kennon Road, kung ma-open man, Marcos Highway and Naguilian since dyan nga nanggagaling yung volume ng mga turista.
Hinihikayat din ng BCPO na ipatupad ng mga barangay sa lungsod ang anti-road obstruction at payagan sana ng mga unibersidad na buksan ang kanilang parking spaces sa darating na Pasko at Bagong Taon. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.